Hindi, wala pang bawas.
Ang alin?
Oo nga, hindi dinala.
Alin?
Ang kanin namin sinaing ko pa rin.
Naglingas.
Hindi na dala niya.
Di, magsasaing tayo. Natapos pa ito, magsaing tayo. Magpipinggan. Nanay, magpipinggan.
Ito, kasya na to, tilapia.
Yeah.
Kasi sabay-sabay tayo at mananalangin.
Pwede na yan, mamaya.
Picturean mo na dito.
Hindi yan.
Binahusan ka mo.
Okay na kayo din eh.
Pa, kakain na.
<laughs> Ay, maganda. <laughs>
Pag-iihi ka, amaham ka anak.
Lakas kumain, oh. Ubos nila, oh. <laughs> Oh, ayan, oh, sila na lang. Ilan na lang yan sila? Apat na lang, kapapalakasan. <laughs> Yung unang aayaw, talo. <laughs> Kaya, ayan, oh, walang gustong umayaw eh. Kasi yung aayaw, talo eh. <laughs> Oh, walang ayaw ah. Kasi yung umayaw, aayaw dyan, talo. Yung pong nanalo na oh. Siya ang nanalo eh. Ayaw talaga magpatalo. <laughs> Ayaw pang nanalo oh. Wala na. Siya talaga ang ano eh. Champion. <laughs> Yan mga idol, may champion na tayo. Siya talaga yung champion. <laughs> Ba't niyo lang yan naisipan? Kanina hindi niyo naisipan.
Oo.
<laughs> Ano, ayos?
Pantalon.
Masarap ba? Masarap? Sumakay ng bangka. <laughs> Opo, opo.
Dito ka para may video ka. Yan.
Yeah.
Ang galing, dandan.
Oh, ha?
Akala ko alaga. Paano nakakapasok dyan?
Ayun, butas. Wait, yun oh, butas yun. O, saan ito ilalagay ito?
Ayan o, mga idol, oh. Tilapia.
Yan, oh.
Sila Brother Dimber.
Para kay sa taga-Tanawa ng kapatid.
Ayan o. Oh, ayan o. Bigyan natin ng ano, pang-uwi nilang ano yan, pang-ulam. Ayan mga idol, pagka pumunta ka sa amin, sigurado may ano, libre kayong tilapia. Ayan, bibigyan natin sa kanila pang-ulam. Dahil uwi na sila. Kanina pa sila nag-swimming dito. Ayan na. Hapon na. Kaya bigyan natin ng pang-ulam.
Siya lang, hoy, ikaw uli.
<laughs>
Lamig!
Tuwan-tuwa, oh.
Oo, di ba?
Oh.
Oh, di ba?
Ah, dami. Yan oh.
Akala ko alaga yan.
Ang galing!
Yan, isakay niyo bro.
<laughs> Sige, kagatin nyo! Sige!
<laughs>
Kaya sabi.
Papa, yung kape mo.
Uy, sarap ligo.
Pa, yung kape mo.
Sige, dyan mo lang.
Ayun, dito na. Oh.
Yan, tuwan-tuwa oh.
Akala ko alaga.
Hindi ang alaga, yung mga yan, oh. Di ba, brother?
Dami bahay na floating.
Ayan, oh, yung floating yan. Yan ang namin, malalaki
Yan ang alaga.
Yan, yan, maraming ganyan doon.
yan.
Ayan. Ah, ilagay mo na yan dyan.
O, dito na lang.
Brother, dyan mo ilagay oh.
Oh, ha?
Ah, doon tabi. May pang-uwi na sa Tanauan, nako.
Ano yan, mga gantong ano.
Nandun doon sa kabila, di ba?
Oo.
Walang mga laman masyado.
Buti, brother, nakuha mo tong pesto. At least masa'yo pa rin, no? Dati ba maano sila?
<laughs>
Bakit ayaw?
Eh, wala. Ay, wala silang time mag.